Committed ang Kamara na pondohan ang mga programa ng Marcos Junior Administration para palakasin ang kakayanan ng Armed Forces of the Philippines, lalo na pagdating sa pagdepensa sa West Philippine Sea. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, kaisa ang Kamara sa hangarin ni Pangulong Bongbong Marcos na mabigyan ng pangailangan ng A F P para epektibong maprotektahan ang ating soberenya. Sa ilalim ng twenty twenty-four National Budget, two hundred eighty-five point six nine billion pesos ang inilaan sa Department of National Defense, one point two three billion pesos ang realignment ng confidential and intelligence funds ng civilian agencies patungo sa frontline agencies na responsable sa national security at pagbabantay sa West Philippine Sea. Kabilang dito ang pagpopondo sa pagtatayo ng paliparan sa Pag-asa Island na nagkakahalaga ng one point five billion pesos at hiwalay na eight hundred million pesos para naman sa pagtatayo ng shelter port sa Lawak Island sa Palawan. Ito ang pinakamalapit na isla sa Ayungin Shoal kung saan nakadaong ang B R P Sierra Madre. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milk Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.